Dahil ako po ay isang devoted na sekta na relihiyon ng born again ng Word International Ministries. On every Wednesday night po, meron po kaming Bible study sa aming tirahan, sa aming kwarto. Wednesday night, meron po kaming Bible study. At ang akin pong ginagamit na babasahin o aklat ay Biblia na King James Version. King James Version po ang aking gamit. Subalit, nung napag-aralan ko po ang pananampalatayang Islam, sadyang kakaiba po. On every Friday naman yon, bago ko ipagpatuloy yon, every Friday, meron po kaming gawain. Thursday night pa lang po, meron na kaming rehearsal kung ano na ang aming gagawin. Friday of preparation. Friday night, Friday afternoon, nandun po kami sa likod ng Magrabi Optical sa may Madina Road. Doon po ang aming gawain. Wala po akong kaalam-alam sa Islam dahil ang paniniwala po namin bilang born again, na ang aming paniniwala, ang aming Diyos ay mayroong tatlong persona, Trinity. Trinidad, tatlong persona ng Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo ay iisa. Yun po ang aming paniniwala. Yun po, bilang born again. Hindi po lingid ito sa dati pong kapanalig na born again. Alam po natin to. Okay. Subalit, nung saliksikin ko ang pananampalatayang Islam, ang Islam ay nagtuturo lamang po pala ng pagsamba sa nag-iisang Diyos. Una, ang sabi ni Hesu Kristo, alam po ito. Ito po ay mababasa sa John chapter 8 verse 32. Ito po ang sabi ni Hesu Kristo, "Seek the truth and the truth shall set you free." Ang sabi niya, saliksikin niyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Pansinin po natin ha. Ngayon, nung ako po ay born again, siyempre bilang born again, mahal na mahal ko si Jesu Kristo. Ang pagkakaalam ko pa po noon, itong mga Muslim na ito na aking kinapopootan noon, kasi galit po ako sa Muslim noon, wala ko alam. Nakikita ko lamang po sa mga Muslim ang kanilang kasamaan at kamalian. Overconfident po ako noon bilang born again. Paniniwala namin na sa amin lang ang kaligtasan. Subalit sa akin pong pagsasaliksik, na itong mga Muslim pala, sila ang tunay na nagmamahal, sumusunod, naniniwala sa pamamaraan ni Hesu Kristo. Na ako palang born again, ako pala ang sumusuway, hindi sumusunod kay Hesu Kristo.
Nagtataka po ako. Ngayon, nung ipinagpatuloy ko ang born again, ang aking pastor, tinanong ko, Friday, 10 in the morning, I asked my pastor, "Pastor, bakit po kaya natin sinasamba si Jesucristo? Meron po ba tayong makikita, mababasa sa Biblia? From Genesis to Revelation, from Old Testament to New Testament, that Jesus said and claiming, 'I am God, worship me'? Nothing." Kaya, mga kababayan ko po, hindi po ito paninira, panunuligsa, hindi po. Mahal ko po kayo. Kayo po ay aming inaanyayahan lamang sa pagsamba sa nag-iisang Diyos, na siyang Diyos na pinasasamba ni Jesucristo. Hindi po ito panunuligsa, mga kababayan. Mahal ko po kayo. Tunay, kami po nandito. Galing po kami sa ganyang paniniwala. Bakit natin sinasamba si Jesucristo? Alam niyo po kung ano sabi ng pastor? "Brother Alan, huwag kang makikinig sa mga Muslim na yan." Sabi sa akin, "Ililigaw ka ng mga Muslim." Subhanallah, tunay. Kapag kayo po ay nagsaliksik, sinunod niyo ang mensahe ni Jesucristo, wala po kayong ibang kasasadlakan kundi Islam lamang. Ang tanong, napakalinaw po na sinabi ni Jesucristo na ang pagsamba sa Kanya ay walang kabuluhan. Wala pong kabuluhan. Tunay. I-emphasize ko na po sa inyo. Si Jesucristo po mismo ang nagsabi. Ito po ay mababasa sa Mateo 9:15. Ito po ang sabi ni Jesucristo. Matthew chapter 9 verse 15, New Testament. Ang sabi ni Jesucristo, "Datapwat walang kabuluhan." Ayan, sabi ni Jesucristo, "Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao." Subhanallah, kita nyo? Sabi ni Jesucristo, yung mga tao, mga ministro, pastor, ay utos lamang. Kailanman, hindi po sinabi ni Jesucristo na siya ay Diyos. Dahil kapag sinabi po nating Diyos, siya yung tunay na naglikha sa atin, na nagbigay ng buhay sa atin, na nag-angkin na siya lamang ang dapat sambahin. Tunay ang sabi po ng dakilang Allah, "Innani ana Allah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Ang sabi ng Allah, "Verily, I am Allah. There is no God but I. Worship me and perform prayer for my remembrance." Subhanallah. Sabi ng Allah.
Allahu Akbar.
Katotohanan, sabi ng Allah. Ayan, Allah. Pag sinabi pong Allah, sa English, the God. Two words po yan. Allah. The God. Ang Diyos. Yun po ang ibig sabihin ng Allah. Ang tamang pagbigkas po, Allah, the God, ang Diyos. Ang sabi niya, "Fa'budni wa aqimis salata li dhikri." Kaya't sambahin niyo ako. Sabi niya, nag-angkin siya, "Mag-alay kayo ng dasal upang ako ay inyong Palagiang maalala, subhanallah. Ngayon, tinatanong ko, kahit sino man, mga kababayan ko po, mga dati ko rin kapanalig na born again, makapagbibigay lamang po kayo ng isang ayat, talata. Kami po nandito na yumakap sa Islam, na sinabi o inangkin ni Jesucristo na siya ay Diyos. Ngayon din po, babalik kami bilang born again. Babalik po kami. Ito po ay bilang challenge, panghamon. Kapag sinabi natin Diyos siya ang tagapaglikha, tunay, inamin po ni Jesucristo na siya ay walang magagawa sa kanyang sarili. Ito po ay mababasa sa John chapter 5 verse 30.
Those who are seeking the truth, take note.
Kapitulo 5, versikulo 30. Tignan niyo po, sa John chapter 5 verse 30. Si Jesucristo po ang nagsabi sa New Testament, at itanong niyo na rin po sa mga pastor at mangangaral. Ang sabi ni Jesucristo ay ganito, "At hindi ako makagagawa ng anuman sa aking sarili." Subhanallah, ang linaw. John chapter 5 verse 30. Papaano mo siya sasambahin na siya mismo wala siyang magagawa sa kanyang sarili? Dahil iba ang tagapaglikha at iba naman po ang nilikha. Tunay, ang tagapaglikha ay mananatili po siyang tagapaglikha. At ang nilikha ay mananatili siyang nilikha. So, ikaw, kapatid, bakit mo sasambahin ang nilikha na katulad natin? Samantalang si Jesucristo, sinasabi niya na meron lamang tayong nag-iisang Diyos at wala siyang magagawa sa kanyang sarili. Tunay. Ang mga Muslim, sila po ang tunay na sumusunod, nagmamahal sa pamamaraan ni Jesucristo. Pansinin po natin, sino po kaya ang tunay na sumusunod kay Birhen Maria? Ano po ang kanyang kasuotan, mga kababayan na hindi Muslim? Pansinin po natin, mga sister. Ano po ang kanilang kasuotan? Dahil si Birhen Maria, Jesucristo, sila ay mga Muslim. Bakit ko po nasabi, ano ang patunay? Dahil sila po ay sumusunod, tumatalima sa kalooban ng nag-iisang Diyos, Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Pansinin niyo po, kabayan, hindi po ito paninira, kabayan. Hindi po. Nais ko lamang po, kaya idinidiin ko na sa inyo na kung bakit napakarami yumayakap sa Islam. Na kahit isa lamang po na may makapagsasabi dito, open po ito pang lahat, na kung sinabi ba o inangkin na si Jesucristo ay Diyos na dapat sambahin. Tunay, kababayan, wala po tayong makikita. Kaya yung aking pastor, siya po ay nalungkot, wala siyang maibigay na kasagutan. Kahit sino pa man po ang mangangaral, wala po silang maipakita.
Dahil ito pong mga sekta na to, relihiyon, ay gawa-gawa lamang ng mga tao na kinuha lamang sa mga talata ng Biblia. Katulad ng born again, ito po ay hinango lamang sa John chapter 3 verse 3. At ganun din ang dating daan, kinuha sa Jeremiah ni Eli Soriano. At ganun din po ang Iglesia ni Cristo, kinuha sa Mateo. Ito po ay mga hango lamang na isip ng tao, ginawang sekta at relihiyon. Samantalang ang Islam, nandoon na po sa kauna-unahang nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na si Adan hanggang ngayon, sa last Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iisa lamang po ang mensahe, iisa lamang ang pamamaraan ng pagsamba ay ang pagpapatirapa. Aminin man po natin, mga kababayan, siguro kahit kayo, papaano po magdasal si Jesucristo? Ano po ba ang kanyang kasuotan? Ano po ba ang kanyang itsura? Papaano siya, bago magdasal, siya ay naghugas ng parteng katawan? Alam niyo po, mababasa natin sa Matthew chapter 6 verse 9. Mateo chapter 6 verse 9.
Take note.
Tinanong siya. Tinanong siya, "Jesucristo, paano manalangin?" Ang sabi ni Jesucristo ay ganito, "Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo." O, tina, ang liwanag. Hindi niya sinabi, "Ama ko, sambahin niyo ako, ang ngalan ko," hindi. "Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sundin ang kalooban mo." Yun po ang meaning ng Islam. Ang mga Islam, Muslim, sila ay sumusunod, sumasamba sa nag-iisang Diyos, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung sinabi sana ni Jesucristo ay ganito, "Ako si Jesucristo, nag-iisa akong Diyos, ako ang naglikha ng lahat ng bagay na inyong nakikita at sambahin niyo ako." Ngayon din, kami mga Muslim, sasamba kami kay Jesucristo. Lahat